Halina't siyasatin at tuklasin ang ganda ng Mapanas, kung saan may magagandang tanawin at mayaman sa mga shells at iba pa.
What's up, guys? For today's vlog, manghuhuli po tayo ng mga shell or kabibi. Ayan guys, pakita ko po sa inyo. Ito guys, oh. Turo ko po sa inyo kung paano yung kuhain, ha. Tara.
Pa.
Kapti lang, anak. Dahan-dahan lang. Kailangan madahan-dahan lang, guys. Hindi pwede yung mabilisan dito. Kaya lang, sasakit talaga yung batok mo sa kakayuko. Ayan guys, yung nakikita niyo yan guys, yan. Ito guys, oh. Yung parang butas na yan, oh. Ayan. Ito natin. Ako na, nak.
Ako na.
Oh, di ba?
Papa.
Oh.
Ako na.
Astig. Dahan-dahan lang, anak.
Opo.
Kung may makita kayo dyan sa camera, sabihin niyo sa akin, ha. Shell! What's that? That's a stone. Stone rock.
It's a fake. Papa, it's a fake.
Slowly.
Okay. Slow.
Parang siya, di mayaon. Ay, it's a prank. Hindi masyado maklaro, guys, kasi Yung dumi sa ilalim parang ano, parang biyak talaga.
Ako na.
Biyak! Ay, yung mga kasamahan ko. Madami na nakukuha nila. Guys, ang gastig ng ano, ng Supreno Luyang, oh.
Wow!
Para talaga siyang barko. Tingnan nyo, guys, oh. Ang astig. Grabe, palubog na yung araw. Ang ganda ngayon ng sunset dito sa ano, yung kulay. Oh, tingnan nyo, guys. Oh. Ano naman si Ulot. Okay, tuloy tayo sa paghanap, mga idol. Slowly na lang, slowly.
What is this?
Sihi ito. Maraming ganyan dito sa amin, oh, kaya lang ayoko manguha. Napakahirap kainin. Susugkatin mo pa. Susugkatin.
Papa, what is this? It's a fake.
Fake news yan, fake news.
Hey.
Slowly na, slowly na. Kailangan di gumalaw yung ano, yung tubig. Dito guys, sa lugar ng Mapanas, madali ka na makakaulam kapag ka may tiyaga ka dito, guys. Dito lang sa tabi-tabi. Sa tabi-tabi lang, oh. Ayan, oh. Pero malayo yung lugar andun, yung barangay. Siguro kung mga 10 minutes na lakarin mo. Mumotor lang naman eh, mga 3 to 2 minutes.
Grabe, napaka ano maghanap ng shell. Kasi kailangan dahan-dahan lang. Nakagi ka, Toy? Ano? Wow, galing ni John Chris at nakahanap, oh. Oh, astig. Sige, hanap pa kayo. Kawa mo lang na kayo magkabala. Astig ni Kuya John Chris at nakahanap. Sinasanay ko guys yung mga bata dito para masanay sila. Para paglaki nila, kung anong magiging buhay nila, alam nila yung kung saan sila kukuha ng ulam. Diba?
This is the fake, Papa.
Ano? No, it's not. But baby pa, eh. Ayaw pagdako pwede, baby pa, oh. May insulod siya pero bata pa. Kaya pabayaan natin siyang lumaki. Let her grow up.
<laughs>
Slowly na, nak, slowly kay napakahirap maghanap kapag ka makuya. Makuya!
Pa!
What?
Umang.
Umang.
<coughs> This is pink.
Ito guys, pakiliwanag ko sa inyo. Yung mga ito guys na malalaki, na wala ng laman, minsan may kumakain din sa kanila eh. Kaya kung nakabuka ka sila ng ganito, siguro natutulog sila. <laughs> Natutulog. Siguro, iwan ko, basta napag napasukan sila ng kung ano man, wala na. Makakain na yung loob nila. Kaya ang dami ng ganitong mga bukas-bukas, oh. Dami, oh. Naunahan kami. Ay nako. Napaprank na ako. Hirap. Mahirap napaprank. Hirap, nakayuko lang lagi.
Guys, ayan oh. Tingnan nyo guys, tingnan nyo. Yan. Nakabukas siya oh. Ayan, ayan. Nakabukas siya oh. Ayan, tumitikop na mga idol oh. Ayan, nakita nyo na? Ito. Oh, di ba? Ganun lang. Kaya lang masakit sa batok eh. Yung iba, kadalasan nahuhukay lang yan. Ang ganda talaga ng view dito. Ganda talaga ng views. Pwede, oh. Miyaon. Meron daw dito, mga idol. Daw. Wow. Damo. Yan pa. Kadi. Kadi, di, mayan pa. Kadi, di. Kadi, akin na, humagawak. Ukaran niyo kay dani mayon di sa ukaran. Yadi, ay sus, bato, luwa kay sira. Sana? Wala na?
Wala na doon.
Ay, pa.
Nag-ukad. Nag-ukad. Hindi pa.
Yan pa?
Wala eh.
Ano? Uy, meron pa. Wala, dami. Minsan kasi guys, grupo-grupo yan eh. Meron pa? Na na? Ukara, ukara. Wala na? Adi man, oh. Wala, kay naukad na kanina iba. Ano na, nak? Iswag na dida kay bangin may umpa. Uy, maliit. Palinawan yung tubig, bangin naukad na niyo, di ba? <clears throat> Ito guys, oh. Dalawa. Inukay kasi nila yung lupa kaya nagsitaasan na. Grabe, ang ganda talaga ng view.
Ha? Ayan. Oh, kadako. Very good.
Nagkamang-kamang la.
Kay kamang-kamang la, kay bas makadamo ka. Papabakhoon tayo didi. Charis. Yaon. No. Bunay.
A few inches later.
At dito po nagtatapos ang aming vlog, mga idol. Pupunta na po natin sila kung ang kanilang mga huli kasi nag-aya na po silang umuwi, mga idol. Tara, let's go. Ayan po yung kaluso EJ, oh, mga idol, oh.
Ito ang aking nahuli.
Wow.
Oh, di ba?
Meron po silang nahuling soft drinks.
Isang ulam na namin yan.
Wala. Yung sa amin.
Wala ito, madakdak daw.
Ito ada.
Ini. Ini ba? Sulod. Sa bulsa.
Damo sit amoy.
Ano talaga ba yan ang kanra?
Wow.
Hala, yung ginutod.
Sa bulsa. Ano, ano to? Ulok.
Ito nga utod, napilo.
Ay, akala ko, ay.
Ah, wala na si Ulong. Pati Ate Bebe.
Ang sinalad.
Ate Bebe.
Ha?
Mga idol, ang dami, oh. Wow.
Amoy.
Ano mo?
Subscribe LEE MIX TV.
Subscribe sa LEE MIX TV.
Subscribe LEE MIX TV. Subscribe LEE MIX TV.